Good morning! Araw ng Huwebes yan, day. May school ako dyan. After lunch pa naman yung school ko. Kaya umaga ay namamalengke ako kung ano man yung kulang sa bahay. At itong kasama ko ay nako, nag-shopping din siya, day oy. At hindi talaga siya palulupig, day. Kumukuha talaga siya ng mga gusto niya. Ang sabi ko ay isa lang. Pero ang sabi niya ay maging malungkot daw yung ate niya pag hindi daw siya kukuha na para sa ate niya. Which is, nung sinabi niya yun, day, ay natuwa naman ako. Ibig sabihin ay hindi pala siya madamot ay. After lunch, day, papunta na ako doon sa school by train. Ayoko kasi mag-drive ng malayo. Napakatamad ko talaga mag-drive ng malayo, ano. And then, two rides pa yan ng train na sinasakyan ko. And then, bumaba na ako doon sa may station kung saan ako bababa. Ay para talagang nilalamig talaga ako nung mga araw na yan. Malakas kasi masyado yung hangin. Dito sa lugar namin, day, wala talagang mga nag-a-ice-ice na katulad ng ibang lugar. Kaso lang, sobrang lakas talaga ng hangin kaya yung lamig niya naman ay sobra-sobra din ang lamig. Kaya nung nakita ko yung bus ay bumalik ako doon sa station ng train kasi doon yung parkingan ng bus at doon yung station niya. Kaya bumalik ako doon para mag-bus na lang ako papunta sa school. Mula kasi sa train station kung saan ako bumaba ay maglalakad pa ako papunta school ng mga 12 to 15 minutes. Dadaan pa ako ng tulay na mahaba and then malamig din doon dahil nga dagat yung dadaanan ko. Malayo talaga to sa akin. Medyo naman malayo-layo, hindi naman siya sobrang layo. Pero nagtsatsaga akong pumunta dito kasi nga free nga siya. Eh pag yung mag-aaral ka naman talaga sa hindi free ay mahal talaga yun ang bayad pag nag-aral ka ng Japanese class. I-share ko lang sa inyo kung ano yung maling akala ko. Nung pagpasok ko dyan, bago pa ako pumasok, ang sa isip ko, marunong na ako magbasa at marunong na ako magsalita ng Hapon. Ang akala ko, dahil marunong na ako magbasa at marunong na ako magsalita ng Hapon, ay diretso na ako sa kanji. Hindi pala ganun yun, mga zay. Kahit pa siguro nakatira ka na dito sa Japan ng mga 30 to 40 years, kailangan mo talagang bumalik sa basic kung mag-aaral. Hindi naman sa bumalik, kailangan mo mag-start talaga sa basic. Kung sa baga, mag-start ka as a grade 1. Ang akala ko dahil marunong na ako magsulat, ay hindi na ako mag-start sa grade 1. Meron kasing sulat nila, ang sulat kasi nila dito dahil merong 1, 2, 3. And hindi ko ma-explain sa Tagalog ng maigi ha. Basta yung bawat letra nila dito ay merong jumbang ba yan? Paano pagsulat? Hindi ko alam sa Tagalog ano yung jumbang. Step by step ba yun? Hindi ko siya masyadong ma-explain. Basta yung letra nila, for example, letter A, yung letter A nila is 1, 2, 3, bali 1, 2, 3. 3 yun, 3 step yon bago mo siya mabuo ng letrang A. Parang ganon. Kaya malaking tulong na rin kung bakit ako nag-aral dahil ang akala ko talaga ay, okay na yan, then marunong na ako magbasa, and then marunong na ako magsulat, and then marunong na rin ako magnihongo. Hindi pala ganon yun, mga zay.
Malaking tulong talaga sa akin itong pag-aaral ako. 16 days na pala ako nag-aaral pero nakakapagsulat na ako ng sentence na buo. Talagang as in ako din, nagulat din ako sa sarili ko dahil dati hindi ako makapagsulat ng proper na yung tamang pagsusulat mismo ng sentence. Sa pag-aaral ko ngayon, talagang marami pa akong kakaining bigas kung sa baga.